Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Tayo po'y muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa aklat ng Exodus, Kabanata dalawampu't isa. Subalit bago tayo magpatuloy, tayo muna ay dumulog sa isang panalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli kami nagpupuri, nagpapasalamat sa iyong dakilang pangalan, Lord. Sa aming pag-aaral ng iyong salita, samahan niyo po kami, turuan niyo po kami. Dalangin ko, Panginoon, na buksan mo ang aming spiritual eyes, ang aming spiritual ears. Give us a teachable heart, O Lord, na sa ganun po, mas higit po naming uh, maunawaan at makita ang lawak at lalim ng pag-ibig mo. Salamat, Panginoon, sa iyong pinakamataas na papuri't pagsamba sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Verse one. Ito ang tuntuning ibibigay mo sa bayang Israel. Kapag ang isang tao ay bumili ng aliping Hebreo, maglilingkod ito sa kanya sa loob ng anim na taon. Sa ikapito, sa ikapito, makakalaya na siya nang hindi kailangang tubusin. Dito po makikita natin, no, na ang isang alipin meron pa rin siyang karapatan, ano, na, na makalaya, no, sa certain time na ibibigay. At ang aklat po ng Exodus ay nakatuon po, no, sa karapatan ng ibang tao, ng, ng kahit ikaw ay mayaman, kahit ikaw ay mahirap, no, alipin ka man o malaya, meron ka pa rin karapatan. At yun ay uh, matibay na pinatutupad, no, sa panahon nila. And then, three, kung ang alipin ay walang asawa nang bilhin, aalis siya ng walang asawa. So, ibig sabihin, uh, wala kang pag-aari. Ano po, kung wala kang dala, wala ka ding maiaalis. Ngunit kung may asawa siya ng mabili, kasama niya sa pag-alis ang kanyang asawa. Kung sa kanyang pagkaalipin ay binigyan siya ng uh, magiging asawa at nagkaanak sila ang babae at ang mga anak ay maiiwan sa amo, siya lamang ang lalaya. So, though meron pa rin siyang kalayaan, ano po, meron siyang karapatan na maging malaya, pero yung mga bagay na na, na tanggap niya during noong panahong siya po ay alipin, ay hindi pa rin maituturing kanya. Ayan. Verse five, ngunit kung ayaw na niyang umalis sapagkat mahal niya ang kanyang asawa at mga anak, gayon din ang kanyang amo, patutunayan niya ito sa harapan ng Diyos. Dadalhin siya sa pintuan sa tabi ng poste ng, ng pinto at bubutasan ng isa niyang tainga. Sa gayon, magiging alipin siya habang panahon. So yan dito po, makikita natin, no, kung talagang ayaw na niya at isinuko na niya yung kanyang kalayaan, uh, makikita po dito na kaya, kaya, kailangan niya itong patunayan. At yung pagpapatunay dito ay sa pamamagitan po ng pagpapalagay ng hikaw, no, sa tainga niya sa harapan ng maraming saksi. Um, bakit kailangan po? Kasi ito po ay pagpapakita ng total surrender or uh, submission, no? Submission.
At makikita din po natin bakit tenga, no? Kasi po yung tenga ay nagsisimbolo ng pakikinig, no? Ah, kumbaga, pakikinig at pagsunod. So dito po makikita natin kung gusto mo talagang mag-surrender, kailangan nandoon yung buong pusong pakikinig at pagsunod kahit ayaw mo sa isang bagay na iuutos sa'yo. Ah, so dito makikita po natin ano po na once na isinuko mo yung kalayaan mo, automatic, ikaw po ay kabilang na sa kanilang pag-aari. And ano ba yung, ah, ah, kumbaga ang meaning nito, ang kahulugan nito sa spiritual na buhay natin? Ano po, tulad po tayo, no, kapag isinuko natin yung buhay natin sa Panginoon, dapat tayo po ay nakikinig sa kanyang mga salita at sumusunod sa kanyang kalooban. Ayan. Seven, kapag ipinagbili ng ama ang kanyang anak na babae upang maging alipin, hindi ito palalayain tulad ng aliping lalaki. Ngunit kung ang babae ay ipinagbili bilang asawa ng kanyang amo, subalit siya'y hindi nito kinaluguran, siya ay maaaring ipatubos sa kanyang mga kamag-anak. Walang karapatan ang kanyang amo na siya ay ipagbili sa mga dayuhan sapagkat hindi ito naging makatarungan sa babae. So dito makikita po natin, no, depende pala sa magbebenta, no. Kung halimbawa ang tatay, so syempre anak siya yung uh, kumbaga may may rule, I mean merong karapatan, no, kumpletong karapatan, buong karapatan sa kanyang anak. So ibig sabihin pala pag ganun, hindi na talaga pwedeng palayain o hindi na makakalaya yun kasi yung tatay mismo yung nagbenta. Pero kung amo ang gagawa nito, no, ang sabi dito ay pwede siyang ipatubos sa kanyang mga kamag-anak. Ayan. So talaga po dito makikita natin na, na sabi ko nga kanina, nakasentro sila sa hustisya, no, nakasentro sila sa karapatan ng bawat tao. At dito makikita po natin talaga na um, may limitasyon, no po. Ayan. Nine. Kung ang babae na may binili para sa anak ng amo, ituturing siya nito na parang tunay na anak. At kung mag-asawa ng ibang lalaki, ang babae patuloy na bibigyan ng kanyang pagkain, damit, at patuloy na sisipingan ng kanyang asawang lalaki. Kapag hindi tinupad ng lalaki ang tatlong bagay na ito, dapat palayain ang babae ng hindi na kailangang tubusin. Ayan. So kahit na sabihin natin na, na ganun yung sitwasyon, na kumbaga parang ibinenta lang siya bilang mapapangasawa, still, meron po talaga din siyang karapatan, na, na kumbaga meron din siyang uh, mga benepisyo na makukuha. So, ayan, dadako naman po tayo sa mga batas tungkol sa mga karahasan, no? Sa verse twelve, sino mang manakit at makapatay ng kanyang kapwa ay dapat ring patayin. So, ganun talaga noong unang panahon, ano po, kung Uh, ano yung ginawa mo sa kapwa mo, ganun din yung gagawin sa'yo, mata sa mata, ngipin sa ngipin. Ngunit kung hindi sinadya o binalak ang pagpatay at ito'y hinay- hinayaang mangyari ng Diyos, ang nakamatay ay maaaring magtago sa lugar na itatakda ko sa ganitong pangyayari. So, ibig sabihin po may exemption, ano po, kasi may mga bagay naman talaga tayong nagagawa na sinasadya at hindi sinasadya. At kapag ang isang bagay ay hindi mo naman talaga sinasadya, meron din na nakalaan ang Diyos na lugar para sa kanyang kaligtasan. fourteen, ngunit kung ang pagpatay ay sinasadya, darakpin ang pumatay at papatayin kahit magtago pa siya sa aking altar. Sino mang magbuhat ng kamay sa kanyang am- ama o ina ay dapat patayin. Sino mang dumukot ng kapwa upang ipagbili o alipinin ay dapat patayin. So mabigat ano po yung parusa ng <clears throat> yung paglapastangan sa kanilang mga magulang, pagsagot or pagpatay sa kanilang mga magulang or panakit, sabi nga dito, magbuhat lang ng kamay, ano po. And even yung dumukot ka ng kapwa at ipagbili mo bilang alipin, no? So ibig sabihin parang uh, inilalagay mo sa sa sitwasyong walang ma, walang uh, makakatulong or uh, sitwasyon na parang mawawalan sila ng karapatan, no? Is still matindi rin yung parusa na iginagawad. seventeen, sino mang magmura sa kanyang ama at ina ay dapat patayin. Imagine niyo po na hindi lang siya sa sa physical or sa literal na sakit, kundi even sa mga words na ginagamit, no? So hindi siya talaga dapat gawin kasi ito ay uh, ka- hindi siya talaga kalugod-lugod sa harapan ni Lord. fifteen at, at nineteen, ang manuntok o mamukpok ng bato sa pag-aaway ay hindi paparusahan kung ang sinuntok o pinukpok ay hindi namatay at muling nakalakad kahit nakatungkod. Ngunit kung ang sinuntok o pinukpok ay maratay, siya ay aalagaan ng nanakit at babayaran pa ang panahong hindi niya naipagtrabaho. So sana talaga ganito din ngayon, ano po, na, na wala sa yaman or wala sa estado ng buhay yung parusang igagawad. Ano po yung hustisyang ibibigay, isiserve. So dito makikita talaga natin, no, sa panahon ng Old Testament na kailangan mo pagbayaran yung mga kasalanan ginawa mo. twenty, kapag sinaktan ng isang tao ang kanyang alipin, maging babae o lalaki, at ito'y namatay noon din, paparusahan ang taong iyon. Ngunit kung ang alipin ay mamu- mabuhay ng isa o dalawang araw, hindi paparusahan ng amo sapagkat kanyang ari-arian ang alipin. So, wag lang kitilin yung buhay, no? Makikita po talaga natin dito, life is Kay Lord talaga siya. Ano po? twenty-two, kung ang nag-aaway ay makasakit ng nagdadalang tao at hindi, at dahil dito ay nakunan ito, ngunit walang ibang pinsala, ang nakasakit ay magbabayad ng halagang hihingi ng asawa ng babae ayon sa kapasyahan ng mga hukom. Ngunit kung may iba pang pinsalang tinamo ang babae, paparusahan ang nakasakit, buhay din ang kabayaran sa buhay. Mata sa mata, ngipin sa ngipin, kamay sa kamay, paa sa paa, sunog sa sunog, sugat sa sugat, galos sa galos. Kapag pinalo ng amo ang kanyang alipin, lalaki o babae, ito'y nabulag, palalayain niya ang aliping iyon bilang kabayaran sa mata nito. Ganun din ang gagawin kung mabungi ang am- ng amo ang ngipin ng kanyang alipin bilang kabayaran naman sa ngipin nito. So dito po talaga makikita natin ano po, na sa bawat uh, ginagawa may consequences, may bayad, ano po. Kaya naman talagang uh, makikita natin dito, ito may mga law naman din tayo ngayon na pag nakasakit, nakadanggil, o kaya naka, uh, tawag dito, basta yung mga bagay na nakikita po natin na hindi nakaka, naka, na nakakasakit sa kapwa natin or nakakaapak sa kanilang um, karapatan, ay makikita po talaga natin na may kaakibat itong parusa. twenty-eight, kapag ang isang baka ay nanuwag at nakapatay ng tao, babatuhin ang baka hanggang sa mamatay. Ayan. Ngunit huwag kakanin ang karne nito, walang pananagutan ng may-ari ng baka. Ngunit kung dati nang nanuwag, ngunit pinabayaan pa ng may-ari, matapos tawagin ang kanyang pansin, papatayin ang baka, gayon din ang may-ari kapag nakamatay ang baka. So, ibig sabihin, makikita natin dito, no? Kapag ikaw yung nag-alaga, dapat ikaw, ikaw, ikaw din yung accountable. So, dapat maging responsable. Kasi kapag nakasakit yung hayop, no, na inaalagaan natin, still, kailangan natin magbayad doon sa nasaktan. Diba? Sabi pa nga dito, um, kung makakapatay is yung pati ikaw, ano po. So, malaking accountability, malaking responsibility ang ganitong mga bagay. Ano po. And then, sabi dito, uh, gayunman, kung lalagyan ng halaga ang buhay ng namatay, babayaran ito ng may-ari at hindi na siya papatayin. So, dito makikita po natin, no, no, same dun sa buhay ni Jephthah. Kung alam niya lang yung batas ng Panginoon, so pwede naman pala na bayaran yung buhay noon bilang kapalit. Ano po? Kahit bata pa ang mapatay ng baka, iyan din ang tuntunin. Kung alipin ang na- napatay sa suwag, ang amo ng alipin ay babayaran ng may-ari ng baka. Tatlumpung pirasong pilak ang ibabayad at babatuhin ang baka hanggang mamatay. So dito po, hindi talaga excuse din ano po yung dahil hayop siya. Still, dahil nakapatay siya is talagang papatayin.
And uh, sabi dito, thirty-three, kapag naiwang bukas ng ang isang balon o kaya may humukay ng balon ngunit hindi tinakpan at may baka o asnong nahulog doon, ang nahulog na hayop ay babayaran ng may-ari ng balon, ngunit kanya na ang hayop. Kapag ang napatay naman ay napatay sa suwag ng baka ng iba, ipagbibili ang, uh, ipagbibili ang nanunuwag at ang pinagbilhan ay paghahatian ng dalawang may-ari, pati ang karne ng bakang napatay. Ngunit, kung ito'y darating, dating nanunuwag at hindi kinulong ng may-ari, papalitan niya ang napatay na baka at ito na may kanya. Ayan, praise God. Purihin ang Panginoon. Dito makikita po talaga natin ano po yung uh, uh, makikita natin yung karapatan, no, na karapatang pantao. Kaya kailangan ay ingatan, ano po, pang hindi makasakit or makamatay, hindi makasira, ano po, ng mga uh, bagay-bagay sa ating mga buhay. Kaya naman po, uh, maganda no na makita natin talaga kung ano yung mga isinulat ng Panginoon bilang pamantayan at gabay natin upang hindi tayo magkasala laban sa Kanya. Tunay nga, dalangin ko po na bawat isa ay mapagpala sa ating simpleng pag-aaral ngayon. To God be all the glory.